Ito sasabihin ko sa inyo, iyang gobyerno ni Bongbong Marcos, papunta yan sa bangin. Maniwala kayo sa akin at sa hindi. Ha? Wala pa tayong sinasabing bihira yung hindi nagkakatotoo, mga kaibigan. Oh. Eh, yan pong itong gobyerno ni Bongbong Marcos, patungo sa bangin. Bakit? Napasok na sila ng sindikato eh. Hindi nyo alam kung sino nag-a-appoint sa gobyerno. Baka kala ninyo. Isipin mo yan, oh. Yan ba, maiisip mo si Ochoa magiging isa sa mga tagapag screening committee ng mga government appointees sa gobyerno ni Bongbong Marcos? Executive Secretary ni PNoy sasama kay Marcos, kasama ng lihim. Si Bongbong Marcos, naliligid na ng sindikato. Baka hindi nyo alam, sindikato ng smuggling, sindikato ng illegal gambling, sindikato ng droga, nakapaligid na po, nakaposisyon na sila, mga kaibigan, ha? Ng mga hired killer, yan na nakapaligid. Kaya makikita na ninyo eh. Maaaring magtagumpay sila sa simula, pero iyang mga yan ay pabagsak yan, mga kaibigan. Dahil nga po dyan, hindi nag-iingat eh. Oh.